Magandang tanghali, Radyo Mandru. Inalay ng box office queen at award-winning actress si Kathryn Bernardo sa staff, crew at sa mga nurse at healthcare workers ang kanyang natanggap na parangal sa Seoul International Drama Award sa South Korea. Nasungkit ni Kathryn ang Outstanding Asian Star Award para sa kanyang mahusay na pagganap sa teleserye na Too Good To Be True. Sa Twitter post ng aktres, proud na ibinandera ni Kathryn ang kanyang nakuwang tropeyo sa nasabing award-giving body na may kalakip na caption na "This is for you, this is for us." Lubos ang pasasalamat ni Kathryn sa team na gumawa at sa mga Pilipino na sumuporta sa nasabing teleserye. Sa naging speech ni Kathryn, sinabi nito na isang karangalan na makilala ang talento ng mga Pinoy sa international. Matatanda ang kabilang din sa mga nakasu- nakasungkit na nasabing award sina Belle Mariano noong twenty twenty-two, Dingdong Dantes noong twenty twenty at Alden Richards noong twenty nineteen. Happy weekend mga kasama, at yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.